Dito sa ano, walang ulo. 90. Bakit ito 90, doon 95? Bibili ako ng dito tayo sa walang ulo na. Ito lang naman diferensya eh. Yan na po, baka higit na sa 1/4.
116.
116? Ah, sige. Ano nabili ko? Ano nabili ko?
Ay, pang manok.
May ulo.
Dory, ate, may Dory pa ako. Ano?
Magkano kilo nito? Ano nga? Anong isda to?
Tuna. Baby tuna. Kunin mo na yan. 36.
Ha?
136 na lang to.
136? Ah, sige.
Kunin mo na yung isa.
Ano? Pareho lang din ang presyo? Ah, sige, sige.
94, 90 na lang.
Oh, magkano lahat yon?
120.
Isahin mo na lang kasi, di ba? Sabi mo pareho lang presyo? Ha?
Mas mahal ko.
Ayun na lang ulo.
Hindi na to.
Ulo, oo. Yan, yan, yan. Yan.
136 to.
Magkano nga yan?
136.
136 yan? O, sige.
Meron na tayo ano.
Kasama pala yung hasang.
Ano isda to?
Maya-maya?
Meron pa ako
Nakalimutan ko eh.
Sasabihin ko, nakalimutan niya rin.
Ano yung ano?
Magkano po kilo dito?
320 per kilo, ma'am.
Ha?
320 per kilo.
Per kilo? Nahiwa na. Pwedeng ano lang, yung walang taba. Yan. Magkano yan?
115 lang po. 115 lang.
Ha?
115 po.
115?
Okay na po.
Okay po, sandali. Naku.
Manok na. Hey, te, pa po.
Magkano ang kilo dito?
Thank you po. 150 po kilo. Pwede pong pumili.
150?
150 po.
100.
Apo. Malinis na po. Pili ka, te. Pwede pumili.
Kalahati lang siguro.
Ito talaga yun.
Thank you. Tayo ng kamay.
Melvin! Aida! Ilabas niyo na yung manok niyo!
Ang laki ng paa. Pwede na yan?
71 po. 70 na lang.
Ah, sige pa. Ano yung Ayan. Bili ako ng kamote. Sandali. Doon pa pala yun. Ang dami. Kamote lang ang 20. Okay. Dito tayo. Kuha tayo ng basket para makabili.
Sa kamote.
Dito ako. Sa kamote. Gusto ko sana yung orange kaso wala. Parang ano, hindi na maganda. Hindi siya maganda. Hindi ako dito. Dito tayo. Hanap ako ng orange na kamote. Wala eh. Punta ako dun sa aking suki. Wala yung orange na kamote. Mangosteen Davao.
Sa inyo po. 150. Mahal. Ay, gusto ko yan. Ah. Wala, wala talaga yung orange na kamote. Wala. Wala na. Wala talaga yung orange na kamote. Wala. Binibenta pala yung dahon ng balinghoy, oh.